Maswerte ka ba nga Nakakakain ka. Tatlong beses sa araw. Swerte ka, may nanay ka. May tatay ka. Sila bumubuhay sa'yo. Swerte ka, may bahay kayo. May tinutunugan ka tuwing gabi. May nagbabaran sa'yo. sasabihin mo, ka? Wag ya. Intindihin mo din sila ya. para sa mga magulang na mabibigay ang gusto na kanilang mga anak dahil sa kahirapan ng buhay. Kung may hiningi ka na hindi nabigay kayo, huwag siya siya maaloob. Hindi kayo mayaman niya. Pero kumakaya yung magulang mo para sa'yo, para mapakain ka, para mapaaral ka, puro reklamo. ba, makuntento ka nga, ya? mo din ang pagod at sakripisin ang magulang mo. Hindi siya lahat ng oras ang dyan ya? Hindi lahat ng gusto mo mabibigay nila. Needs of Orange, Kuya Dongdong. At magpasalamat ka sa Diyos dahil binigyan ka niya ng kompleto ng pamilya. Yun lang panalo ka na ye.